Hi guys! Kauwi ko lang, galing ako sa labas. Tingnan niyo yung mga nakuha ko, nadaanan ko lang to. Ang lalaki ng dahon, no? Guess what? Guess what? Tingnan mo, ang lalaki ng dahon yan. Rubber tree, binigay lang sa amin. Ayun, oh, ang dami, oh, ang laki, oh. Tapos, eto yung mga binili namin ngayon. Ito ang aming mga bagong babies. Meron tayong silver pothos.
Ito, ito, ito. Yan, yan, yan.
Ah, may spider plant tayo, kaya lang di ko pa alam kung anong variant niya.
Dito lang.
Ah, may Metallica ah, Coleus.
Dito lang, dito. Pakita mo. Yan.
Tapos, anong pa anong pamagat na ito?
Hindi ko alam.
Ah, basta yun, nakalimutan ko lang. Tapos, ito yung rubber tree, oh, propagate ko to. Ang lalaki ng dahon. Dahon lang, oh.
Labas mo na. Nasisira na.
Dahon. Teka, isa-isahin natin kasi marami sila.
Yan, yan nakapatong.
Ito munang maliit. May coleus tayong bago. Welcome to the family. Wala pa kami neto. Ganda niya, oh, violet at green siya.
Isip ka.
Yan. Tapos,
Hirap may vlog ang kulit mo.
meron akong mint. Mint to, mint. Herb tayo, herbs muna. May spices na tayo. Ito, mint to. Sarap to. Gamot to. Gamot sa baka nagtatay ka, yung sota mo. Magtay kayo, bahala kayo. Tapos, ito yung maangas, putik na putol. Pero pwede yan, mabubuhay daw yan, itutusok lang. Ito yung maangas. Ah, uh, anong pamagat na ito?
Hindi niya alam.
Ah, uh, uh, ano nga yun? Tingnan nyo, galing niya, no? Oh, tapos, pula yung ilalim.
Chinese croton.
Alright. Chinese croton, yun, may bumulong. Salamat dun sa nag-video. Tapos, may violet na halaman.
Ay, sus, ang ganda niyan kanina.
Hindi ko lang matanda yung mga title niyan. Tutusok ko na lang to. Mabubuhay naman to, madali lang to mabuhay. Tusok lang daw ng tusok yan.
Nyeta ka. Sa talagang
Hmm. Tapos, eto. Tadaan!
freebies.
May libre ako.
Peperomia.
Peperonia. Libre lang to. Tapos, eto yung kakaiba, oh, kakaibang San Francisco.
Oh, ikaw mag-focus. Mag-focus.
Tingnan niyo to, kakaibang San Francisco to. Oh. Galing ng dahon, oh. Nagkakaroon siya ng hiwalay, oh. Dahon na nagkadahon pa. Maangas to. Yan. Yan ang ating mga bagong babies.
Naputol mo.
Ilan sila ngayong nadagdag sa family? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine pala sila.
Rubber trees pa.
Pang sampu ito. Oh. Ito, ang laki na ito. Jackpot dito. Oh, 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 oh. Yan. Binigay lang to sa amin. Nadaanan ko lang kanina.
I got everything for twelve dollars.
Diba? Magkano lang nagastos namin?
six hundred.
Ang mura. Mura lang nung nabibila namin ng halaman. Tropa yun, tropa.
Lodi.
Hmm. Yan. Yan ang mga bago. Tingnan nyo yung mga last week namin na kinu binili. Yan. Ito yung mga binili namin last week. Yan. Ito, puro Coleus collection niya. Yan. Yan. May bago siyang madadagdag dyan. Yan. Oh. Galing yan, oh. Ito, ito. Oh. Tadan! Tapos yan. Yan. Yan yung mga bagong variant. Tapos, oh, yung mga okra, nagbubunga na. May caladium tayo rito, may arrow tayo, arrowhead. Ito yung mga nakuha ko naman sa bakuran sa probinsya. Yan, mga caladium. Yan, mga damo lang sa atin yan. Pero, alagaan natin. Yan, San Francisco ko, buhay na, oh. May orchids din ako. Ito, nakalimutan ko yung tawag dito, yung violet na pechay, oh. Laki na, oh. May mga bagong tanim uli, mga punla. Ayan. Ayan. Tignan nyo yung mga okra namin, oh. Tadan! Tadan! May talong, may talong, may talong. Ayan, oh. Ayan yung mga talong, oh. May bunga na yan. Oh, di ba? May ampalaya tayo dyan. Nasa yung ampalaya. Ayan. Yung mga ampalaya, oh. Tadan! Ayun pa, oh, sa labas, oh. Boom. Madami yan, guys. Oh, ampalayain sila. <laughs> Ayan, oh. Ito, yung mga hanging namin kinahuhumalingan. Ayan. Ah, meron kaming neon photos. Ayan, mga photos yan. Ito pa pala, oh. Mga halaman namin. Ayan. Basil area. So, tadaan! Kita nyo? Ito mga bago. Ah, mga bagong propagate lang. Ayan. Nala na, nasakop na yung buong area ko. Wala na. Ito yung kulungan ko ng kalapate. Oh. Gutom na sila. Oh. Tadan! Uy, lumabas. Oh, labas! Go, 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 go! Go! Sige! Lipad! Fly! Sige, lipad, lipad. Labas na. Ayaw mo? Diyan ka lang. Wala kang tropa. Oh, labas. Oh, go. Ito. Hoy, abangers! Ayaw niyo lumabas? Ayaw mo? Bahala ka. Sige ka. Labas ka na. Sige na. Labas na, labas. Ayaw mo? Di wag.
Yan. Ito yung aming mini garden. Tingnan nyo ha. Oh, paikot lang yan. Oh. Maliit lang yan. Oh. Tadan! Oh, di ba? Angas kahit paano. Oh, siya. Mag-aayos muna ako, no? Ay, ito, oh, may rosary ako. Golden rosary. Ay, ano ba yun? Tama, rosary yata tawag dun. Sa loob, meron pa akong andito yung ayan, pencil, mga cactus. Yan, yung mga cactus ko naman. Konti pa lang sa cactus. Yan, yung rubber tree kong una, naka-isolate. I C U tawag nila. Tapos yan, yan yung mga ano ko. O, di ba? Uy, may bongo na candy, nakita. Ayan o, yung mga ano, kalateya pa tawag dyan. Ayan, ficus. Diba? Nagiging gubat na itong bahay. O siya. Sa susunod uli, ayusin muna namin to mga idol. Kaya ganito na lang, bigla na lang mawawala. Eh, like. Eh.